Madam, tumawad ka na. Ba baka kayanin sa tawad.
Mamaya, sisira na eh.
Da dahan-dahan ka lang dyan at baka mabato dyan. Oh, eto. It
Sagad kami sa one seventy.
ah. Maawa ka naman sa... Grabe naman yun.
one seventy.
Grabe, grabe naman yun.
Hanggang doon na lang kami sa one seventy.
<laughs> Tinigasan mo naman.
Wala na. Bitin ang pera namin dala. Wala na. Wala na kaming panggas.
Oh, eto. Para matulungan ko kayo kahit one ninety.
one seventy. one seventy, sagad kami malinis.
Wala na kang perang ano lang.
<laughs> Wala lang kinita si A C Garage.
Baka magtitira magtitira tayo isang libong panggas. Yun na lang, one seventy-one lang ang dala namin. Hindi one seventy, magtira lang kami isang libong panggas.
Aray mo nyar, wala sahod.
Yan, wala sa tao.
<laughs> Boss, dagdag eh. Para magkasundo.
Sagad kami sa one seventy-one nga lang dala namin. Nagtira lang kami ng isang libong panggas, makauwi lang.
Pa. Maawa ka naman sa naghahanap buhay. Kita mo naman yung unit tay. Ba bagay na bagay yan sa inyo kasi naninilaw kayo at naka Ford Escape pag uwi.
So one seventy, sagad kami.
<laughs> one ninety.
Ah, lamig.
Maawa ka naman sa naghahanap buhay, boss. Eh, ang lupit-lupit mo naman manawad.
<laughs> Ay, naantok na daw. one seventy. Sagad kami.
Ha?
Sagad kami sa one seventy. Wow, one seventy-one nga amin dala, panggas pa yung isang libo.
Dagdag eh. Ah, ganito.
Doon na lang, boss. Doon na lang tayo. Baka, sas, baka sasama sa one seventy.
Kahit one eighty. Ah. Kahit one eighty-five.
one seventy, boss. Talagang hanggang doon lang kami.
Sagad na talaga yun. Grabe naman yun. Hindi ka na talaga maawa sa naghahanap buhay.
one seventy lang kami. Wala na eh. Sagad na.
Wala naman.
Ganda rin akala kami yan kay parang Edison.
Natulog. Natulog na. <laughs> Natulog na yung isang kasama yun.
one fifty daw ang one fifty ang kuha ni parang Edison.
<laughs> Ford Escape na twenty ten naman yan, madam.
Itim din.
twenty ten, mama.
Oo.
one seventy wala ang dala natin. Di one seventy.
Wala, baka nga kumain pa.
Hindi ka kayanin, boss. Kahit one eighty-five.
Yeah.
one seventy.
Ang, yan, yan ang pa, anak, kukunin na. Hindi.
Hindi ka kayanin sa one seventy.
So, wala tayo mabibili.
one seventy.
Kita niyo naman asking ko kung magkano.
Wala pa nga dalawang, ah, ano aking dala. O, one ano.
Di ba, one seventy-one lang ating dala. Tapos one seventy. Di sa libo laban.
Napaanod na nga lang.
Kahit, kahit,
Sabi nga nung akin, nung akin ni parang Edison, nung bumili dito, yung medyo lago ang mata, baka natatandaan niya. Sabi, ano, magantay-antay lang ay kakayo doon at mm, baka may makukuha.
gusto niyo test drive niyo muna. Para transparent tayo. Para baka magkasalubong tayo sa tawad niyo, sa presyo na gusto ko.
Ano yung isa ngayon?
Na maawa na kayo sa akin talaga.
Tatay,
Please, parang, ay, ay, si Daddy.
Tayo sa...
Daddy, tanda lang ha.
Ay, kung dahan-dahan na lahat ng...
Ayan, magkakamag-anak nga pala yan sila, mga bossing ko, ha.
Mag uh, pamilya,
Mag-aama,
Ay, magpamilya pala.
mag-ama.
magpamilya.
Mag-ama.
Eto, si anak nila yung tatlo. Ayan, baka may babatiin lang po muna kayo or si shout out, baka boss ito.
Shout out sa mga nagkukuriya.
Yan, sino pa?
Wala na.
Wala na. <laughs> Bossing ko na magaling manawad at nadudurog na si A C Garage.
Uh, batiin, ay, batiin mo ay.
Pati ang puso ko.
Ano, panood ka ng asawa ko, ano? Nanonood ka daw sa live mo.
Oh, baka may babatiin ka lang.
<laughs> Ah.
Siya shout out. Family friends.
Ah, binabati ko ang aking asawa.
Yan, sino pa?
Manood ka lang.
Sino pa?
Bibili tayo din eh.
Ayun, mga bossing ko.
Hmm.
So sila, mga boss, bali natawad ng one seventy-one sa ating FORD Escape.
Hi. Nandito na kami.
Boss, kahit one eighty. Makuha ka na sila ka.
one seventy at
seventy.
Parang, parang pinag-usapan nyo na natitikasan natin si A C Garage pagdating doon, ha.
wala na. <laughs>
At yung
Ah, yun
Wala.
tawad natin, stick to the price.
talaga.
Kasi alam natin na malambot ang puso ni A C Garage.
Yun na lang ang dala.
Yun lang ang dala. one seventy-one lang ang dala namin.
Tayong? Sige, sige, sige. Ah, salamat tayo.
Sabi ko baka may tigma one fifty.
Malay mo, malay mo ka naman pagka isang araw ko mapabalik.
Kahit isang araw ulit. Babalik kami.
Mabalik.
Ma- mapabalik kami.
Are,
Ari naman.
Aba.
are bagong galing Korea eh.
M- Mami.
Ah.
Ah, huli ka kayo sa akin, dagdag eh.
Ay, hindi naman ako basta bibili.
Hindi, iba yung pamilya ng kanya.
Ha?
Ay, ay bukod yung kanya.
Bukod ang kanya.
Ay, sorry.
Baka bibili, bibili din yan.
Oo.
Isang araw. Araw nandito ulit kami. one fifty, dala ko ng dilaw.
Oo nga.
Yeah.
Yun!
Aray mo, tangay pati puhunan.
Ah, dalawang dala. Isang one seventy, isang one fifty.
<laughs> Boss, eto ha, mabalik tayo sa unit kahit one seventy-eight.
Ay, hanggang doon lang nga, utoy.
one seventy na lang.
Kami ngayon walang, ah, hindi nga.
Hindi ka na talaga mausa naghanap, boy, mami.
Oo nga.
one seventy.
Ay, hanggang doon na lang.
Awa.
Kami, parang,
Yan, wala muna sahod daw.
Kita niyo naman mga bossing, grabe naman. Alam na malambot na malambot talaga tawaran sa A C Garage.
oo nga, ay,
Tinigasan na talaga na parang poste.
oo nga, ay, walang
<laughs>
one seventy talaga.
magagawa. Walang dala pong pera, pati, wala nang nga
Dagdag eh.
Yun ang
dala.
one seventy-eight.
budget ko lang.
one seventy-five.
Yun ang hini, yun ang aking inano doon, hiniram ko pa.
Doon na lang tayo sa one seventy-one nga lang dala. Pang, hindi na nga kami kakain para lang maiuwi.
Ay, ano, da, hiniram ko pang fifty K D yan, wala yabang.
Unting-unti na lang matatangay na puhunan ko talaga.
Oh, fix man. Hiniram ko ang fifty.
Gano'n nakatagal na nanonood kay A C Garage?
Hiniram ko ang fifty K D yan.
Magpo four years na. three to four years na ako nanonood sa iyo.
Matagal na nga talaga ito. Kaya pala lapit mo muna. What?
Tingnan mo, alam na alam ang kuwan eh.
<laughs> Ah, mabalik mo na. Ay, ay, naulan pala eh.
Kami nga tinatawanan doon.
Hindi mo na talaga madadagdag eh.
Hanggang one seventy na lang.
Hanggang doon na lang ang utoy.
Pinag-usapan nyo na talaga?
Ay, hindi. Ah. Yun lang ang dalang pera.
Hindi, yun lang ang dala pera.
Sana, utoy, kung may tigwa one fifty na ano, yun na lang sana.
Meron pa nga din ng fifty. Meron pa sa akin ng fifty. Sa totoo
Mapagbilihan ko lang,
Sino
buhay, hindi sa
are.
gagamit? Sino gagamit?
yabang.
Siya kami.
Tunay? Tunay ng hiram?
Hindi, hindi sa
Oh,
Oh?
yabang.
kaya.
Nanghiram pa talaga ng fifty, fifty mil.
Are, oh. Oh,
Makapunta lang.
Ah.
fix man.
Kaya nung chat, pero reply
Baka punta lang dito.
Wag nang maka...
mo sa akin kagabi.
Ah.
Yung reply mo.
Sinasabi ko, wag nang makabalik sa akin.
Peace bomb lang tayo. Peace bomb lang. Peace bomb.
Oh, payag na sa one seventy.
Wala pa nga eh.
Tapos one fifty.
Akala ko kaya pumisbam.
Excited ka naman umuwi.
Tapos one
Kaya, kaya pumayag yung
Are ang,
fifty yan sa...
one fifty eh.
ano, are ang,
Si Daddy ang gagamit.
oh, ay, gusto lagi eh.
Daddy, magiging masaya ka naman po pag binigay ko.
Ba, talagang masaya-masaya.
Ah.
Yan ang hangad niyan.
Talaga.
Dati bike lang ang aming sasakyan.
Kahit segunda mano eh. Hindi nga alam ng ibang, hindi alam ng aming anak, hindi
Yung kasi kutsing sa kapatid na babae nasa Taiwan eh.
Mm.
alam ng mga yan, ng mga iba kong anak. Nakakami pa ba <laughs> bibili?
Grabe, alam na alam mo talaga tawaran si A C Garage, no? Durog na durog talaga ang puso ko.
three to four years kitang pinanonood at
Kaya baka na bumawi.
Hindi, halat, halata naman, boss eh.
sinusubaybayan.
Ako naman, alam niyo naman, onting kita, boss. Walang halong plastic, laging totoo lang. Kung mat matitingnan niyo yung kupal si A C Garage sa SOCMED, kausapin niyo na lang ng personal.
Sana nga hindi pa. Sana nga hindi pa kami bibili kayo.
Kung maayos pa talaga, no, boss, no? Laging happy lang sa buhay.
Sabi nung bumili namin karangday,
Patuloy lang lagi.
Patuloy lang, patuloy lang laban.
sabi sa akin, yung,
Oo.
Kahit
yung nga kinuha dito yung
Huwag mo
konti-konti.
tayo one fifty, yung kinuha yung one fifty kulay black din.
susukuan.
Anong sasakyan yun?
Walang susuko sa buhay, di ba?
Ano sasakyan?
Siyempre, patuloy lang.
Kasi bawat tao, merong problema at mga pinagdaraanan.
Siyempre, tama.
Tama ba yun, boss?
Ano yung sasakyan
Bossing.
Alin ka, Rebo.
kay pare Rebo.
Tama ba yun?
Rebo, alin.
<laughs>
Yung kay
Sabi ko, lahat sa buhay may mga pinagdadaanan at may mga problema na kaya kailangan patuloy lang talaga sa buhay.
Oo, oo.
Na boss, tama ba yun? Oh, oh ba, baka may babatiin ka lang.
Tama yun. Habang may...
Shout out.
Wala na, yun na, shout out sa mga nagkukuriya dyan, mga uuwi ng November twenty.
Ilang years ka sa Korea? Matagal din.
Hindi, yung sa pag-bagas.
Walang six months.
Ah.
Buwan-buwan lang, buwan lang ang tinatagal. Pero twenty nineteen pa nag Ay, na, ano pa, chocolate na duyan pa!
Pasalubong ko.
Ay, naalsan ko pa!
Kaka, kaka, kaka-uwi niya lang ba?
Hindi na lang.
Nung isang, isang araw.
Sabado.
Ano, isang araw?
Anim na buwan lang naman ito.
Magsalita ka nga ng Koreano.
Lima.
<laughs> De joke lang.
Kunat makakano sa...
Tama. So ayan mga bossing ko, bali natawad sila sa atin doon sa Ford Escape natin na one seventy. Ayan, talagang malupit talaga sila manawad at onti-onti na lang yung matatangin na puhunan natin. At mami, pakita ko naman na unit ah. Wait lang ah. <laughs> So ayan mga bossing ko, bali magandang tanghali po sa inyong lahat. Bali nakursunadahan po nila itong ating Ford Escape na twenty ten model automatic transmission. Transmission. <laughs> Nyar, wala sahod! <laughs> Nyar! Laan! Sinagad na tayo sa tawad one seventy, Ford Escape. Baka na naman di na naman maniniwala yung mga haters natin yan.
Boss, pa-shoutout to, idol.
Ayan, shoutout kila bossing ko. May mga walk-in buyer pa dito. Ayan. So ayan mga bossing ko, bali patuloy ko lang po muna sa inyo itong unit na nakursunadahan nila bossing. At matagal na palang request at tinagdagan pa ng kanyang anak at napakabait mong anak, boss! Ito, napakabait na anak ni bossing. Boss, I love you. Sana ganyan talaga, ganyan lahat ng mga anak, no? Hindi, masarap lang sa paramdam, tay.
Oo, sadya. Sadyang ganyan talaga.
Hindi, tunay lang. Kumbaga, na, na, na-appreciate ko kasi yung mga ganyan eh.
Ay, sadya, sadya man kami, lahat kami magkakapatid eh, pagkakasama-sama ko.
Talagang hindi mo pwede talaga talikuran ng sarili mo magulang.
Ay, oo.
Di ba? Si Daddy, ah, nagkakadramahan pa tuloy.
Sana
Kala, kala ko ngayon maibigay na yung one fifty, kasama na.
Aray mo. Eh, galing ka Korea, ako tiga Pilipinas lang. <laughs> one seventy tawad.
Patay tayo, wala namang sahod niyan.
Mamagkapamilya sila, oh, sila bossing.
Ah, kami mag-anak ko.
Ah, mag-aanak pala. Ayan.
Anak ko ko rin tatlong are, bali pito ang anak ko.
<laughs> Tatlo.
Tatlong babae.
Oy, Mami, tunay ba pag binigay ko nakatulong ako sa inyo?
Ay, malaking tulong.
Malaking tulong.
Talagang hindi ka
Oh, sige na.
one seventy.
malilimutan.
Bilis na. <laughs>
one seventy.
Tutubuhin ko pa yung isa.
Oh, may tigapayong pa ako. Magkano tigapayong na? Isang libo agad to.
Bembi to Bembi.
Libre na.
<laughs> Hindi, maraming maraming salamat, boss. Sige, one seventy, bigay ko na po at tulong ko na sa inyo.
Ay, thank you.
Salamat.
Salamat.
Thank you so much, thank you so much.
Boss, thank you, thank you.
Bariyahan lang tayo.
Salamat ng marami.
Sa ulitin.
Importante, nakatulong tayo at baka swerte yung bayad yung pera eh. Mapaikot ko na maganda.
Sadya at maganda ang galing pera.
At natulungan kay Daddy. At matagal mo na gusto yun, Daddy.
Ako'y,
Ha?
Matagal mo nang gusto mo.
Matagal ko nang gusto yan.
Ano ba yan? First car o dati na nagka-kotse?
ay hindi pa. Yan, yung isa,
Hindi.
Yung isa lang, nagkakotse.
uh, sa anak ko yon.
Hindi, yung sa'yo talaga. Ano?
Ngayon lang yan.
Hindi, meron kami
Oh.
Meron yung mga kawan, mga
pang-isda. Yung mga Rusco.
Um,
second hand din. Se Roswa tsaka
Tsaka Rusco.
ah.
Buhay lang. Pero Gusto pick up.
Pero yung pampamilya talaga.
service lang. Kaya hindi sabi, ano pa yung sasakyan?
Yung ang aming service.
Saan, saan ang la, ano nyo agad dyan? Lakad. Kung sakali.
Sa simbahan.
Ayan. Pa-bless nyo muna.
Ah, sadya.
Tapos pa, basagan ng
Ang sunod, iwan na
Unang-una.
alak dito.
kami.
Ha?
Iwan na kami.
Bakit?
Doon na kami sa ano, ay baka mag-hotel.
<laughs> Ah, babalik pala sa unit. Sa'yo, mga boss, ikaw, bali Ford Escape na twenty ten model. X L T na po yan. Automatic transmission, registered, first owned. Urig paint, makakapal lahat ng goma niyan mga bossing. Ayan, oh, automatic transmission, all power, power window, power steering, good shifting, walang delay, naka leather seat mga boss. Do, so yan, uh, press din ang dashboard. So tatanungin lang natin sila. Boss, tunay ba na one seventy ko lang binigay? Baka sabihin scripted eh.
one seventy.
one seventy.
Ah, sabihin nyo muna, geng geng.
Geng,
Geng geng. So yan mga bossing ko, bali hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat sa lahat na patuloy na sumusuporta dito sa Boy A C Garage. At hindi hindi pa rin po magsasawang tumulong sa lahat ng manangarap magkaroon ng sasakyan. Geng geng.
Bembi.
<laughs> Geng di.
Baka.
Pamarisan ka sana lahat ng mga anak dyan. De boss, proud ako sa'yo.
Sana isa ka.
Okay na, boss. Pasok, boss. Pasok kayo sa loob.
Kung sinong meron, eh, yun na lang ang magbigayan.
Uh, solid.
Sana nga ay ay.
<laughs> Galing na anak. At meron pa ako ibibigay sa inyo. Ayan ah. Ang naganda nito sa A C Garage siya. Oo. Wala iba ang Xanthone Gold Coffee Mix.
Ya, ganito kami kinakape.
Oo.
Oy.
Yung mga hindi ganito.
Mahal din yan ha. O, tinan mo naman ha.
Hindi ganitong san, ano? Xanthone Plus. Yung ano, mga,
Ah, pero ano yan, mami, walang ano, herbal yan, walang sugar.
uh, uh, ano, ano, stevia.
Boss, okay na payment ha.
Okay.
Kunin ko na. <laughs>
Okay. Ah. Masarap na, kimkim ko na.
Bilangin mo daw.
Ah, wala makakalimutan na.
Aray mo.
<laughs> Receive ko lang. Mga bossing ko, maraming maraming salamat. Peace bomb muna tayo. Thank you so much mga bossing ko. So, nice deal po. Ingat po sa biyahe. Daddy, happy?
Thank you.
Happy.
Happy, happy.
So, yun. Congrats po sa kanila. Mga bossing ko, paalala ko lang po pala sa inyo ulit yung about pa free raffle natin. Keep like and share and comment sa lahat ng mga vlogs natin para mapasali po kayo sa ipamimigay natin sa sakyan. Baka isa na po kayo doon sa mananalo. Maraming maraming salamat po. Keep like and share lang po mga bossing ko, ha? Yan. Sila para baka isa na kayo sa mananalo. So, ayan mga bossing ko. Biyahe na po sila. Maraming maraming salamat kila boss. And congrats po. Malupit. Ito ang malupit na alak, oh. Wag. Wag. <laughs> Ingat. Sige na, ingat kayo, ha?
Thank you, thank you, marami.
Thank you so much, boss.
Panghangin.
Panghangin. Lan! Wait lang. Napasaya kita, ha?
Balik kami bukas.
Napasaya kita, ha?
Oo.
Uh, ay! New arrival, mga bossing ko. Bali, tuminunad, gar. Yee! Safe na ang ating puhunan. <laughs>
Ano ba si Eric natawa lang?
So, ayan, mga bossing ko. Bali, may mga, may mga kursunada sa inyo. Pinatinunan ng ating chief mechanic yan ng A C Garage. Walang iba kundi si Eric! Rick, ano mga ginawa mo dyan? Na, uh, goods na.
Hapon lang mekaniko, E C U.
Goods na, goods na. Ha?
Yes na, boss.
Kahit naka-aircon.
Oo, oh, panis. Panis.
Ah, pinanis.
Parang pansit, kinamay.
Pinanis no, kahit nakasando. Oh, ice cold aircon. Ah, si Commander ni Eric, oh.
Sabi ko pumasok eh.
Oh, ba't tataas minor?
Yung Very good.
Baka nag-overheat pa rin, ah.